Ayan mga kapatid, at magtatawas tayo ngayon sa ating pasyente na si Ma'am Mercy from Cavite. Yan, dahil sa kadahilan ng sumasama daw ang kanyang pakiramdam. Titignan natin sa pinagtawasan kung meron bang gumagambala sa kanya. Yan mga kapatid. Gusto niyang malaman kung ang kanyang sakit ay spiritual ba o physical dahil isa itong nurse. Yan. Naniniwala din siya sa pang-spiritual na sakit. Masama daw yung pakiramdam niya. Kung ano yung lalabas sa pinagtawasan, kung yan ba ay physical o spiritual. Isa itong babae. Yan. Isa itong babae, ma'am. Ito yung ano niya, yung parang big kiss niya sa ulo. Yan. Babae ito. Ito yung bunganga niya. Ito yung ilong. Ito yung big kiss niya sa taas. Ito yung mata. Babae ito. Yan. Yan yung mukha. Kitang-kita po. Yan.